Tay.
Oh.
Nagunsa ka diha?
Ha?
Nagunsa ka diha oh. Kaon sa. Nakoy dapat pagkaon.
Oh, ha?
Nakoy dapat pagkaon nimo.
Kisa man ka?
Ag tubig.
Kisa man ka?
Wa ka ila?
Wala.
Na, dara oh. Ako lang ibi
Hubo sa kay okay lang. Magkano ko mo kaila ko.
Ah, ako na nibilin dire.
Hindi, hubo sa imong kuwan kay nang kuwan mo ko.
Na, okay ra.
Nagsabot na ko, okay lang.
Nakoy dapat pagkaon. Dara. Hoy. Tay.
Ah.
Dara ang tubig ha. Ug ang pagkaon. Ha? Amping ka diha.
Ah. Ginawa mo, mo, kaya mo, bawal.
Oh.
Salamat kayo.
Oh. Bye-bye.